Good morning, mga boss. Balik po tayo sa ating channel, mga boss. Ngayong araw, mga boss, may panibago tayong video sa ating upholstery. Ituturo ko sa inyo, mga boss, kung paano tayo gumawa ng sapin ng foam or kutson, mga boss. Ito yung project natin. Kakatapos lang natin mag-live kahapon, mga boss, ng ano natin, ng isang video na isang ganito. Kasi ang gagawin natin dito is dalawang ganitong size, pero ito pang ano to, pang family size to. Good for ano to, pangapatan, kaya panglimahan. Basta pahalang lang siya, pwede yung lima, pwedeng limang tao diyan. So ang ginawa natin kahapon siguro pwede yun apat. So yun ang nilive natin. By the way pala, si father ko yan, mga boss. Yan si father. Yan. Kakatapos lang kumain yan, mag-almusal. Yan. 83 years old din, mga boss. Picture ko lang si father ko kasi once in a lifetime lang yung pag-vlog natin, mga boss. Yan. Pang! Eh! Medyo mahina ng pandinig. Yeah. Yan, kakatapos lang mag-almusal niyan. Okay mga boss, kuha natin. Yan, palitan natin ng bagong sapin yan. Sana magustuhan niyo yung video natin at saka may matutunan kayo sa ating upholstery. Kung paano po natin gagawin yung sapin ng kutson or foam. Ito pala, mga boss, ang kuwan nito. Ang kapal nito is T4. Uratex, medyo may katagalan na yan, mga boss, kaya ganyan na. So sa gusto magpagawa, mga boss, ano lang, nandito po tayo sa Cuyo, Palawan. So nandyan po tayo dati sa Dagupan. So kung pwede, kung magpapagawa po kayo, mga boss, comment lang kayo. Parting ano lang po, Cuyo Palawan lang island. So sige mga boss, ano natin yan. Bara natin ang sapin. So yung ano niya pala, mga boss, nito ordinary lang yung pinaka ano niya. Parang punda lang ito, mga boss eh. Pinaka cover lang. Tapos pwede po itong lagyan natin ng leather kasong kuan mainit. Wala naman tayong aircon. So ayan mga boss, ang kuan natin dyan ay Gina cloth lang. Yung ano natin, yung i-cover natin. So ito gusto ko tong ituro sa inyo, tutorial to ulit, mga boss. Madali lang to sa mga bagong nag-upholstery. Sana patapusin niyo yung video natin, mga boss, para higit nyo maintindihan yung kung paano po tayo mag-upholstery. So sige mga boss, ano natin, tanggalin na natin yung sapin na luma kasi ano natin, panibago. Yan si Father ulit, oh. Yan.
Ayan. Once in a lifetime lang yan, mapakita natin. <laughs> Ayan. Okay, sige mga boss. Okay. So ang ganda ng ano, ang ganda ng view natin. Okay, tanggalin natin yung sapin. So sa paggawa mga boss ng ano, sapin ng kutson, pwede niyo siya ilapat, pwede niyo siya sukatin. So ang technique dyan mga boss, halimbawa sinukat niyo yung haba, sinukat niyo rin yung balang. Kailangan pag yung sinukat niyo, kailangan pag-asawahin mo. Mali po yung gagawin nyo na susukatin nyo isa, tapos susukatin mo rin yung isa. Hindi po yung tamang ano, technique. Kailangan pag sinukat mo siya, naigupit mo na, saka nyo pag-asawahin. Tapos kung ano yung nakalapat, yun yung i-ano mo, itahi mo pa rin, yun pa rin yung posisyon. Huwag nyong baliktarin. Kasi pag binaliktad mo, ano na po yun, hindi na eskwalado. Hindi na, yung panggilid nun, hindi na magtutugma sa paikot. Yung paikot yung pang dito, hindi na po yung tutugma. Yung halimbawa, ito yung kanto ng isa, nandito na yun, yung dito yung kwan, hindi na siya accurate, hindi na tama. Kailangan kung ano yung pag-asawa, yun yung kwan, huwag yung baliktarin. Ibig ko sabihin, huwag yung pag ganon, nakaganon siya, ganon lang. Pag tahi, halimbawa ito dito, yan, yung sapin nito, saka yung sapin nito, nakaganyan dapat. Pero kung binaliktad mo ito, hindi na tama yung sa kanto. Ganun po yung technique. Sana makatulong itong anong video natin. Yun po yung pinaka-technique. Yung panggilid, walang problema po yun. Kasi yun po yung binabasihan. Halimbawa ito dito, ito po yung binabasihan. Ito yung binabasihan ng kwan, yung mga kanto-kanto. Kaya ang ibig ko sabihin, kung ano po yung paglapat, huwag na pong baliktarin yung tela. Mamaya mga boss, ipakita ko sa inyo para may lubos nyo maintindihan. Dugtong tayo ng ano mga boss, ng panggilid kasi kinulang.
19, 20, 21,
Dugtungan natin.
26, 27.
Dugtong muna natin bago ano, bago itabas.
So ayan mga boss, nailatag na po natin yan. Nagdugtong na po tayo dito. Ito yung dinugtong natin mga boss. 5 inches yan mga boss kasi ang kuan, ang lapad lang talaga ng tela natin is 58, 58, 57. Yan ang Gina cloth ang lapad niya. So nagdugtong po tayo mga boss para ano, kailangan kasi wala po tayong width na 72 na Gina eh. Pero may ano rin mga boss, kung gusto niyo nang wala talagang dugtong. May ibang ano rin, may mga tapestry or mga tela rin na ano, 72 ang width. Sakto-sakto yun kasi 61 lang naman ang lapad yan. Pang pamilya na coat na foam. So sa ulitin Eurotex. So ayan mga boss, nailapat na natin. Yan po ang ano natin, yan po ang bago natin iguhit. Pwede rin natin ang ano mga boss, measure ng tape measure. Kaso ang gusto ko talaga ganyan eh. So once na pag na ano natin yan mga boss, na iguhit kanto-kanto. So yan ang sinasabi ko na baliktarin. I ano dun ulit sa isang tela. Parang ibaliktad natin siya para yung o kaya yung sukat makukuha. So baliktaran. Yan po ang para mukha to mukha. So once na inano natin yan, once na ginuhitan natin, pagkatapos yan mga boss, i-ano natin, ipag-asawa natin dun sa ano, sa isang tela para hindi siya ano, para tamang-tama po yung ano, yung kwan. Pero ipapakita ko sa inyo mga boss mamaya pag ano, paano natin itahi para hindi po kayo magkamali. Yan, anak ko.
May sumingit.
Doon ka doon. Doon ka doon. Doon.
Sampa naman.
Yan. Ayan ako. Hello ka.
Lala.
Hello ka. Yan. Gusto mag-upholstery. Yan. Okay.
Ito siguro.
Oh, sige mga boss, ano natin, iguhit natin.
Ate, doon ko man.
So ayan mga boss, oh, nabaliktad natin. Ayan. Ayan. Kung natatandaan nyo ito mga boss, oh. Ayan, yung may dinugtuan tayo. Ayan. So tatandaan nyo, yan yung kanina sa taas. Yan yung kanina sa taas. Ito yung sa ilalim. So pinarehas natin dito mga boss, oh. Pinarehas natin dito para pantay sila. Yan. Tatandaan to natin dito. Tatandaan to natin dito mga boss, oh. Dito. Yan. Tandaan natin dito. Arrow. Yan, arrow. Tapos itong baliktad niya rin. Yan, mag-asawan sila. Tandaan din natin dito. Arrow. Yan mamaya ang pag-asawahin natin mamaya mga boss. Yan mamaya ang ibuo natin. Walang taga-ano kasi, walang tagahawak. Yan. Yan. So kuhain sana, nakuha nyo mga boss. Yan. Sayang, hindi natin na ano, hindi ko na, akala ko na naka-on yung video. Yun pala, hindi naka-on. Nagupit ko na yung tela. So hindi na natin mabalikan mga boss. Sorry, pasensya, hindi ko na ano. Pero kinat ko lang yun mga boss, kinat ko lang. Nakat ko na kasi. Hindi ko na ma-replay pa. Nakat ko na yung tela. Kaya dito na lang tayo sa ano, sa panggilid saka sa zipper. Kala ko naka-on yung video, yung pala, hindi pala naka-on. Pasensya na kayo mga boss, hindi natin napakita yung pagkat. Pero kanina, kinat ko lang yun, paikot yung tela. Sinapaw ko lang yung isa para parehas sila, para kung sakaling buuin yung sakto na paikot saka yung kanto-kanto ng tela ay parehas. Kasi pag inano nyo mga boss, pag sinukat-sukat lang, paiba-iba ang ano niyan, paiba-ibang angle. Hindi yan magtapat sa kanto. Yun ang mahirap pag susukat ka ng isa, halimbawa 51 by 51 by 80, ganun. Tapos kukuha ka rin 51 by 80, tapos pag-asawa mo, hindi pwede yun mga boss. Dapat yun mo talaga ipag-asawa mo. Tsaka yan mo, ibuo mo. Yung hindi po yung idea ang gano'n na susukat ka ng 51 by 80, tapos yung isa 51 by 80 rin, pag-asawahin mo. Hindi po yun. Hindi mo makukuha ang tama na kanto nun, yung kanto ng tela. Kasi ibang kahit eskwelahin mo pa yan mga boss, hindi mo makukuha yan. Mahirapan ka magtapat ng kanto. So ganun lang talagang idea mga boss ng ano, paggawa ng cushion. So, sige, kukuha tayo ng panggilid.
So ayan mga boss, tapos na po tayo dun sa tabas. Maglalagay na po tayo ng ano, ng zipper. Paglalagay nito mga boss ng zipper, ganito lang yan mga boss. Oh. Ang paglalagay nito ng zipper yan. Unang ano yan, unang dapat ganyan muna. Yan. Ganyan muna siya. Tapos saka natin itahi. So sige mga boss, ganyan, itahi muna natin. So ayan mga boss, baliktad po yung zipper mga boss. Oh. Baliktad yan, yan mga boss. Yan, ganyan ang unang pagkabit ng zipper. Ganyan mga boss ang kuha natin pagkabit kung itatago natin ito. Yan. Pero kung hindi tago, yan, ganyan lang siya. Hindi na natin siya itupi. So kung itatago natin mga boss, ganito ang gagawin natin, baliktarin natin. Yan. Tapos, dito tayo tatahi. Diba ganyan? Diba ganyan siya? Dito tayo tatahi ulit. Yan. Yan. Ganyan, oh. Yan. Yan, ganyan, oh. Yan. Yan. Para may tago tong ano, zipper. Para hindi makita yung slider. Makita man siya pero hindi siya ano, hindi siya talagang isin expose na expose mga boss. Yan, ganyan lang. Tayo natin ulit. Yun, oh. Yun, oh. Nakatupi ito. Nakatupi ito. Yan. Hilahin nyo ito mga boss yan. Hila. Tapos, yan, ganyan. Para maganda siya. Yan ang mga kinalabasan mga boss. Oh. Yan ang kinalabasan. Yan. Yun. Yun. Tago ito. Tago ito. So, ganyan, oh. Okay. Sige, tayo natin. Ito pag ano, kulubot, pag ganyan dito kulubot, nakikita nyo yung kulubot dito, hila-hila lang kayo rito. Dito lang kayo, hilahin nyo yung zipper, tapos tupin yung ganyan. Tapos yung dito, nakikita nyo yung kulubot din, ayusin nyo lang, hilahin nyo rin to. Hilahin nyo rin itong ilalim para hindi siya kulubot. Yan ang technique mga boss. Ayan. Diba? Hindi siya kulubot. Hindi siya kulubot. Ganun lang mga boss. Sige mga boss, so ano lang natin, tayo lang natin. Pakita ko lang sa inyo pagtapos na mamaya.
Mga boss, oh, nag-attach na tayo ng isa yung sa kabila. Ganon din mga boss, ano natin, ipatihaya din natin yung ano, pag lagay ng zipper, ganito rin. So, kung gusto niyo maganda mga boss ang kwan, kung gusto niyo mas maganda yung kinalabasan, ito, yan. Kung gusto niyo maganda mga boss, tahian natin to. Yan. Tahian natin to dito para hindi po to nakanganga. Nakikita mo siya pero konti. So, ganitong gagawin natin. So, ganitong gagawin natin mga boss. Oh. Ano natin to? Tatayin natin to. Yan. So, ayan mga boss ang kinalabasan niya mga boss. Oh. Yan. Yan, yan ang kinalabasan niya. Tago yung ano, tago yung zipper. Bago tayo maglagay ng slider, pag naglagay na tayo ng slider is ano na siya, matatago na siya. So ganito, maglagay tayo ng dalawang slider kabilaan kasi yan. Kasi pag nasira yung isa, meron pa. Pag naglagay tayo ng isa dito sa dulo, lalagay din tayo doon sa kabila. Ayan. Yan, di ba? Yan. Oh, yun. Tago siya. Yun ang technique mga boss para maganda tingnan. So, kabila tayo, lagay tayo ulit. Yun. Yan, di ba? So, okay. Ito, pagsalubungin na natin ang dalawa. Yan, para patunay na dalawa yan. Yan. So, yan, dalawa yan. Yan, di ba? Hindi siya gano'ng makita. Makita man siya pero hindi siya ano, talagang as in, siya as in expose na expose siya. Ano siya, natatakpan siya. Yan. Yun, oh. Yun. Okay, sige. So ayan mga boss, tapos na po natin ano yan, na-assemble na po natin yung zipper. So ang gagawin natin dito mga boss, magdudugtong tayo dito sa dulo. Itong dulong mismo na to. Para pwede na po natin ipaikot dun sa mismong ano niya, yung tinabas ng dalawang pirasong mukha niya. Doon na po tayo mag-iikot. Bari bubuuin na po natin siya. So ang gagawin natin, dudugtong tayo dito para hindi na maitanggal yung ano, yung ito na kasi yung hangganan ng ano mga boss. Ito na yung hangganan ng zipper. So ang gagawin natin dyan, ganito. Ganito ang gagawin natin mga boss, oh. Tayo natin. Yun, oh.
Huwag kalimutan mga boss, lagi sa una tsaka sa ano, lagyan nyo ng ano, reverse para hindi siya matastas. Yan ang silbi ng reverse para hindi siya matastas. Ayan kinalabasan niya mga boss. Oh. Yun. Yan. So buo na yan. Pwede natin yan ipaikot. Yan oh. Pabangga na dito yung zipper kasi yan yung hangganan. So ito pwede natin to paikutan. Pero ang technique dyan mga boss, nagdugtong din ako dito sa kabila. Nagdugtong din ako sa kabila para ano siya, yung safety, hindi na matanggal yung zipper. Yan. Saka na natin idugtong. Ang technique nito pag assemble, para hindi po tayo malito. Sa kanto talaga siya sa kanto. Itong dalawang kwanto, itong zipper, ano natin, ipagdikit natin. Yan, di ba? Ano siya, pantay na siya. Kukuha po tayo ng ano, gitna, yung gitna nito. Gitna nito. Para ano talaga yung pag-assemble, para accurate. Para accurate yan. Once na ano, tupiin mo, tupiin natin. Ayan yung zipper, di ba? Yung dulo-dulo. Inuna natin, parang pinold natin, dulo-dulo. Pinagabot natin. Tapos ito yung gitna niya. Kung wala po kayo chalk or kwan, gupitan lang natin dito. Yun yung tanda mga boss para mag-assemble tayo. Kasi mahirap po tayo mag-assemble, doon tayo mag-una sa corner. Kailangan talaga gitna. Ito yung zipper ang gagamitin natin. Yan ang pinaka-technique yan. Kabilaan yan mga boss ha, kabilaan. Yun. Tanda na yan siya, may tanda. Yan mga boss, oh. Yung kutsang, yung gunting. Kabilaan yan siya. Yan mga boss ang ano, yung pinaka-importante para mag-assemble po tayo ng sapin ng foam. So ito na rin yung malaki mga boss, no? Ito na rin yun. Yung tinabas natin na tinakat natin sa foam. Ang gagawin din natin, itutupi rin natin para makuha natin yung sentro. Doon tayo maglagay sa haba. Tinupi rin natin, dulo-dulo, pinantay natin, kagaya ng sa zipper. Yan. Ganito lang technique, sundin nyo lang mga boss. Yung tamang paraan sa pagkuha ng ano, cover ng cushion or foam na tinutulugan. Ganito rin. Gupitan mo rin dito. Gitna. Ah, di ba? Gitna na siya. Diba? Gitna na siya, no? Yan, meron din siyang tanda. Saka natin ilapat dito. Tapos, kunin mo rin tong, ano, Siguro nasundan nyo naman mga boss, yung ano natin, kahit hindi na natin ipakita sa camera. Kunin mo rin tong gitna rin ng zipper. Yung pinagtupi, gitna rin, yung pinakagitna, yung may tanda. Ilapat mo dito mga boss ha. May tanda rin. Gitna rin ang ano. Ito lang mga boss. Yan. Ayan yung tanda nyo. Oh. Ayan yung tanda ng zipper. Dito tayo. Tapos ito rin yung tanda ng zipper. Pag-asawahin natin. Yan, pantay na pantay yan siya mga boss, pantay na pantay. Tsakan mo na paikutan, tsaka na pasadahan. Ito na mga boss, tapos na po natin ano, tapos na po natin paikot. Yan mga boss, di ba may tanda to kaninang zipper mga boss, yung sa gitna, may tanda rin to. Yan, tanda yan siya. Ito yung kinunik natin din dito sa ano, ito rin yung tinari natin sa may tanda dun sa malaki na tela. So ang gagawin natin dito sa kabila, yung asawa niya, pag nag-assemble, ganun din. Kunin din natin yung ano, yung gitna. Tupirin natin. Yan, dun sa paba mga boss, dun sa paba tayo na. Yan. Kunin natin. Ayan mga boss, oh. Tupi na. Tanda natin. Gupitan natin. Yun. Yun ang pagpapatungan natin. Yun ang pagpapatungan natin ng ano. Ito. Yung may zipper ah. Kasi yun yung gitna. Para pantay sila mga boss. Para ano sila. Sa ikot. Para pantay sila. Ganun lang technique mga boss. Ganun lang. Yun oh. Ay. Yun. Ganun din natin. Pantay natin. Tapos para hindi tayo maligaw dun sa pagpatong natin ng ano, tinandaan natin to kahapon sa loob. Para hindi tayo maligaw kahapon kasi tinandaan natin to. Ito may aro. Ito may aro siya. Tinandaan ko yan, may aro. Hindi nga lang makita masyado sa camera. Tapos itong isa may aro rin. Yan, may aro rin to. Itong isa, pantay yan siya. Kailangan mag-asawa yan sila. Para ano, para yun po yung silbi ng pagbaliktaran. Yun po yun. Para hindi mabaliktad. Kasi pag nabaliktad to mga boss, wala na. Hindi to parehas ang ano niya. Ganun lang mga boss ang kwan.
Tapos ang patunay mga boss na saktong-sakto yung pagkano natin, pagka-symbol mga boss. Oh. Yun, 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 di ba? Yun yung mag-aasawa. Tapos ito yung ano, itong tanda natin, oh. Yan, di ba? Saktong-sakto siya. Oh. Ito mga boss, di ba? Ito siya, di ba? Yan, ito yung tinatay natin sa taas. Ito yung which is, ito yung may zipper. Yan, ito mga boss, oh. Yan. Yan, si German. Yan, ito. Ito yung may zipper. Ito yung malaki na asawa niya. Tapos ito rin yung isa. So, di ba? Saktong-sakto. Oh. Hindi siya ano, hindi siya sobra, hindi siya kulang. Saktong-sakto lang siya. Yung tanda, oh. Yung tanda kanina. Yan. Okay, sige mga boss, ano lang natin to. Buuhin na lang natin to tapos isusuklob na lang natin. So ayan mga boss, tapos na po yung project natin. Ganyan lang mga boss pag ano, ang tamang paggawa ng ano, sapin ng foam. Sana may matutunan po kayo sa ating ano, sa ating video. Sana nagustuhan niyo mga boss ang ating ano, video sa araw na ito. Yan si Father, oh. Hapon na. Nag-ano na. Nag ano na siya. Nagpa na ng tinga. Naghapunan na. Yan si Father. Nagtututpik na naman siya. Nung una, nung kan, nagtutpik siya ngayon, nagtututpik na. Yan mga boss, yung zipper. Dapat dito yan. Dito. Huwag ilagay dito. Huwag ilagay dito. Dapat dito pa sobra. Kasi pag nagsuklob ka, mahirapan ka. Nahirapan nga ako mga boss ng zipper niya hanggang dito. Hanggang dito. Yan. Pero pag dito nilagay, wala, hindi mo maisusuklob yan, mahirapan ka. Kasi sobrang laki. Ganun din sa kabila. Kailangan may allowance dito. Kahit mga isang dangkal, oh, kalahating dangkal nga lang yan, oh. Dapat hanggang dito pa para madaling isuklob. So, yun lang mga boss ang ating video sa hapon na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa ulitin mga boss. Ito po ang DONGS Upholstery. Yo. Okay. Thank you, thank you. Gapan-toothpick siya.